Siyam na daang taon mula ngayon, si Adam at Jake ay lumilipad patungo sa isang planetang tinatawag na Antares. Ayon sa sabi-sabi, isang kolonya ng tao ang nanirahan doon siyam na raang taon na ang nakalilipas, ngunit hindi na sila nakipag-ugnayan muli sa lupa. Ngayon, sila ang huling pag-asa ng sangkatauhan. Tanging static na lamang ang naririnig sa komunikasyon, kaya't nagpasya ang dalawa na lumapag at imbestigahan. Habang papalapit ang spaceship sa Antares, nagsimula itong umalog dahil sa kakaibang gravitational pull ng planeta. Lahat ng navigation systems ay nahinto dahil sa radiation ng planeta, kaya't kailangan ng mga lalaki na manu-manong i-pilot ang barko. Mabilis itong nawawalan ng altitude, kaya't inactivate nila ang thrusters upang lumipad sa itaas ng lupa. Maayos ang takbo nito sa loob ng ilang milya, ngunit hindi nagtagal ay tumama sila sa ilang mabatong anyo at sa kanilang pagtatangkang lumapag, sa kasamaang palad, bumagsak ang spaceship. Sa kabutihang palad, parehong nakaligtas ang dalawang lalaki kahit na malubhang nasugatan ang balikat ni Jake. Ganap na nawasak ang barko, kaya't hindi na nila ito magagamit upang makabalik. Tinulungan ni Adam si Jake na makalabas at natuklasan nilang napapaligiran sila ng disyerto, mayroon ding dalawang buwan sa kalangitan. Gamit ang emergency kit, nagbigay si Adam kay Jake ng iniksyon para sa sakit at inalis ang piraso ng metal mula sa kanyang balikat. Tumuro si Jake sa isang aso malapit sa kanila ngunit hindi ito nakita ni Adam, kaya't sinisi niya ang gamot. Nang simulan ni Adam na ayusin ang sugat ni Jake, bigla silang nakarinig ng mga tahol. Pumunta si Adam upang imbestigahan at pagkatapos maglibot ng ilang sandali, natagpuan niya ang isang magulong batang lalaki na nagngangalang Will na may dalang aso at kutsilyo sa kanyang mga kamay. Sinabi ni Will na ang mga ulo ng ahas ay nasa likuran niya, ngunit tumakbo siya palayo nang subukan ni Adam na tulungan siya. Tumakbo si Will ng mabilis hangga't maaari ngunit sa hindi nagtagal ay napalibutan siya ng mga ulo ng ahas, na lumabas na mga babaeng mandirigma. Isang natatakot na Will ang nagpalaya sa aso at humanda na makipaglaban, ngunit madaling na-disarm siya ng mga mandirigma at nahulog upang hilahin palayo. Si Adam ay humahabol kay Will ngunit sa oras na dumating siya, tanging ang kanyang kutsilyo na lamang ang natira. Biglang tumama ang isang lindol sa lugar na sa kabutihang palad ay hindi nagtagal. Gamit ang kanyang bracelet, sinuri ni Adam si Jake upang matiyak na siya ay maayos at pagkatapos ay nagpatuloy sa paghahanap. Nakakita siya ng isang templo at pumasok upang makahanap ng isang malaking grupo ng mga kababaihan na nag-aawit ng salitang Sumuro. Sa sandaling iyon, pumasok si Reyna Sumuro at inihayag ni mataas na pari Taxon na oras na upang simulan ang ritual para sa dakilang diyosa ng ahas. Bigla, isang malaking ahas ang lumabas mula sa isang hukay at matapos magdasal ang mga babae, dinala nila si Will bilang sakripisyo. Isang gwardiya na nagngangalang Dove ang sumigaw nang makita siya, na nagpapakita na si Will ay kanyang kapatid. Siya ay galit na tumakbo patungo sa mga mandirigma na pumapalibot sa kanya at nagsimulang makipaglaban sa kanila, nagpapakita ng mahusay na kasanayan sa kanyang sibat.
Sa loob lamang ng ilang minuto, nawasak ni Dove ang karamihan sa mga sundalo, at sinipa niya ang huli malapit sa hukay upang makakain siya ng ahas imbes na si Will. Matapos umalis ang ahas, nagpadala si Taxon ng mas maraming mandirigma upang palibutan ang magkapatid, inaakusahan sila ng paglapastangan sa ritual. Pinigilan siya ni Sumuro at pinaalala sa kanya ang batas, ang tao ay pumapatay upang ang tao ay mapatay, ngunit hindi ang mga babae. Pumatay si Dove ng isa pang babae ngunit ito ay sa sariling depensa, kaya't mayroon pa rin siyang proteksyon ni Sumuro at ang batang lalaki ay may kapatawaran niya. Nagprotesta si Taxon, ngunit ang argumento ay naputol nang makatanggap si Adam ng mensahe mula kay Jake na nagbigay ng impormasyon tungkol sa kanyang presensya. Nang utusan ni Taxon ang kanyang mga sundalo na hulihin siya, pinaputok ni Adam ang kisame upang lumikha ng distraction at tumakas. Ginamit ni Dove ang distraction upang padalhan si Will patungo kay Jake habang si Taxon ay nagutos sa kanyang mga mandirigma na habulin si Adam. Ilang sandali ang lumipas, parehong bumalik sina Will at Adam sa lugar ng pagbagsak ngunit bago sila makapag-ugnayan kay Jake, nahabol sila ng mga sundalo at nagbukas ng apoy. Pinadala ni Adam si Will patungo kay Jake habang siya ay nagpapaputok pabalik, na nagdulot ng pagsabog na madaling nagpanatili sa mga sundalo sa malayo. Dinala ni Jake si Will sa loob ng barko habang patuloy na nagpapaputok si Adam sa mga mandirigma, na nagtagumpay na tamaan ang kanyang binti ng isang palaso. Hindi na kayang makipaglaban, umakyat siya sa barko at ipinaalam ni Will sa kanya na ang palaso ay may lason. Napapalibutan ng mga mandirigma ang barko at naghahanda ng pumasok, ngunit sa sandaling iyon, dumating si Sumuro kasama ang kanyang sariling mga gwardya at inutusan silang huminto. Ang mga unang mandirigma ay nagpapaalala sa kanya na sila ay nagtatrabaho para kay Taxon, ngunit itinuro ni Sumuro na siya ang reyna at ang kanyang mga utos ay mas mataas kaysa kay Taxon. Matapos umalis ang mga sundalong iyon, pumasok si Sumuro sa barko, inalis ang palaso mula sa binti ni Adam, at ini-inject siya ng antidote na nagdulot sa kanya upang mawala ng malay. Pagkatapos, inutusan niya si Dove at ang mga gwardya na dalhin ang mga lalaki bilang mga bilanggo. Ilang sandali ang lumipas, nagising si Adam na magaling na sa tahanan ni Sumuro. Dinala ng mga gwardya si Jake na mas mabuti na ang pakiramdam dahil inalagaan ng mga lokal ang kanyang sugat. Tinalakay nila ang sitwasyon at napagtanto nilang tanging mga babae lamang ang kanilang nakita hanggang ngayon, nakakaiba. Itinuro din nila na lahat ay nagsasalita ng Ingles, kaya't dapat silang mga inapo ng orihinal na crew na ipinadala mula sa lupa. Habang si Will ay palihim na pumasok sa silid, sinabi ni Jake kay Adam na siya ay gumawa ng ilang scans pagkatapos ng lindol, nalaman na ang planetang ito ay dumaranas ng malalaking pagbabago sa tectonic. May mga underground volcanoes, nagbabagong daloy ng magma, at kahit ang mga magnetic fields ay nagbabago, na nagdulot sa pagkasira ng sistema ng kanilang barko. Nangangahulugan ito na ang Antares ay may natitirang dalawa o tatlong buwan bago ito sumabog.
Pagkatapos, ginamit ni Adam ang kanyang scanner sa kanyang braso at kay Jake upang matiyak na pareho silang malusog, na binanggit ang isang misteryosong virus. Biglang tumama ang isa pang lindol sa lugar at nagdulot sa kanila na mahulog. Hindi ito nagtagal at nang matapos, sinabi ni Will na ito ay sanhi ng paggalaw ng sagradong ahas sa ilalim ng lupa. Tinanong din niya tungkol sa scanner, kaya't ginamit ni Adam ito sa braso ng bata at nakumpirma na walang virus dito. Naputol sila ng pag-uusap nang dumating si Dove, na nag-anunsyo na nais ni Sumuro na makita si Adam. Dinala siya sa silid ng reyna at kailangan niyang panoorin kung paano siya naliligo. Nang matapos siya, kinuha ni Sumuro ang baril ni Adam at sinubukan ito sa kisame. Nasiyahan sa resulta ng pagsabog, ipinadala ni Sumuro ang mga gwardya upang makipag-usap kay Adam ng pribado. Nang banggitin niya ang lupa at ang mga naglalakbay na kolonista, ipinaliwanag ni Sumuro na ang lipunan sa planetang ito ay nagsimula siyam na raan at labing apat na taon na ang nakalilipas, na tumutugma sa kwento ni Adam. Pagkatapos ay inactivate niya ang isang hologram sa kanyang bracelet na sa simula ay inisip ni Sumuro na ito ay mahika. Sa loob ng limampung taon, ang mga kolonistang dumating sa Antares ay patuloy na nagpadala ng mga mensahe sa iba pang kolonya ng tao, ngunit nawala ang komunikasyon matapos ang sangkatauhan ay dumaan sa isang serye ng mga digmaan. Kinailangan ng dalawandaang taon upang muling itayo ang sibilisasyon at sa panahong iyon, nakalimutan na nila ang tungkol sa Antares. Nagtataka si Sumuro kung bakit sila dumating ngayon at sinabi ni Adam na narito sila upang tumulong dahil ang planeta ay hindi matatag. Ipinaliwanag ng reyna na nagmimina sila ng langis at gas at maaaring ito ang nagdulot ng lahat ng problema, ngunit ang mga lokal ay humingi ng tulong sa Diyos at si Taxen ay nagpapakain sa ideyang iyon sa pamamagitan ng mga ritual. Si Taxen ay orihinal na pinalaki bilang hinaharap na reyna dahil ang kanyang pamilya ay nagbigay ng apat na royals, ngunit ang reyna ay inihahalal ng mga tao at si Sumuro ang nanalo, kaya't si Taxen ay nananatiling mapaghiganti. Ipinaalam ni Adam kay Sumuro na kailangan nilang lumikas sa planeta bago ito huli na, ngunit itinuro ni Sumuro na ang kanyang spaceship ay nawasak at ang mga lalaki ay nagdadala lamang ng sumpa ng kadiliman. Nang tanungin ni Adam ang tungkol sa mga lalaki sa Antares, dinala siya ni Sumuro sa mga minahan, hindi alam na si Will ay sumusunod sa kanila. Sa pagkagulat ni Adam, lahat ng mga lalaki ay pinanatiling mga alipin dahil sa kanilang mga kalamnan at ang mga babae ay namumuno dahil sa kanilang talino. Isang galit na Adam ang nagprotesta habang hinawakan ang braso ni Sumuro ngunit nanatiling kalmado siya habang ipinaliwanag na ang mga lalaki ay nagdala ng kamatayan sa nakaraan. Itinuro din niya na ang mga babae ay nakikipagtalik sa mga lalaki upang makagawa ng higit pang mga sanggol at nagpatuloy na halikan si Adam habang si Taxen ay nanunood mula sa malayo. Nang sabihin ni Adam na ito ay hindi kapayapaan, ito ay pagkaalipin, nagsimula si Sumuro na maghagis ng mga suntok sa kanya. Ang mga unang ilang suntok ay tumama, ngunit sa hindi nagtagal ay nagsimula siyang umiwas at sa huli ay nahuli si Sumuro. Sinaktan siya ni Dove mula sa likuran upang iligtas ang kanyang reyna, na nagutos sa mga sundalo na ikulong sina Adam at Jake.
Nakita ang lahat ng ito, inutusan ni Taxon ang kanyang mga mandirigma na patayin ang mga gwardya ni Sumuro at kidnapin ang dalawa. Habang ang mga gwardya ni Sumuro ay dinala si Adam sa mga lagusan, ang mga mandirigma ni Taxon ay lumapit mula sa mga anino. Sa sandaling iyon, sumigaw si Will upang ipaalam ang grupo tungkol sa ambush, ngunit huli na, si Dove at ang iba pang mga gwardya ay mabilis na pinabagsak ng mga palaso. Habang nahuhuli ang mga sundalo ni Taxon si Adam, tumakbo si Will patungo sa kanyang kapatid, na humiling sa kanya na ipaalam kay Sumuro ang nangyari at pagkatapos ay namatay. Dinala si Adam sa silid ni Taxon at inalok siya na sumanib sa mga puwersa laban kay Sumuro. Ibinahagi niya na nang dumating ang mga kolonista, ang Diyos ay nagalit sa kanilang terraforming at nagpadala ng kidlat na pumatay sa karamihan ng mga lalaki. Naniniwala si Taxon sa mahika ng Diyos at hindi sumasang-ayon sa interes ni Sumuro sa agham dahil iyon ang nagdulot ng galit ng Diyos sa simula. Hinawakan niya si Adam at nagsimulang maging mapagmahal, ngunit itinulak niya ito nang makita ang isang screen sa dingding na tinatawag ni Taxon na isang relikya mula sa mga lumang panahon. Lumapit si Adam sa screen at nagulat sa isang ahas, kaya't sinabi ni Taxon na isa ito sa kanyang mga sagradong anak. Gayunpaman, itinapon ni Adam ang ahas sa lupa at tinapakan ito upang patayin. Sinabi ni Taxon na dapat siyang parusahan ng kamatayan para doon, ngunit sa halip ay sinimulan niyang halikan siya. Habang siya ay naliligaw ng isip, ginamit ni Adam ang kanyang bracelet upang kumonekta sa screen ngunit hindi ito maayos na gumagana. Akala ni Taxon na ang bracelet ay mahika at humihingi na ito. Nang sinabi ni Adam na hindi, kinuha niya ang isang kutsilyo at sinubukang atakihin siya, ngunit mabilis na nablock ni Adam ito at na-disarm siya. Pagkatapos ay tinawag ni Taxon ang mga gwardya at inutusan silang ikadena si Adam. Gayunpaman, inalis ng mga ito ang kanilang mga helmet at ipinakita na sina Sumuro at Jake. Itinuro ni Sumuro na nilabag ni Taxon ang batas sa pagpatay sa mga babae at sinuntok siya upang ma-knock out. Pagkatapos, nagkasama sina Sumuro at ang mga lalaki kay Will at sa mga gwardya ng Reyna. Inanunsyo ni Sumuro na pupunta sila sa burn zone, na ikinababahala ni Will. Sinabi ni Jake kay Adam na siya ay nag-iimbestiga at teorya niya na ang trahedya na pumatay sa mga lalaking kolonista ay marahil radiation, na nangangahulugang ang command center ay may napaka-unstable na power reactor. Habang ang grupo ay dumadaan sa mga lagusan upang maglakbay ng ligtas, ipinaliwanag ni Sumuro na ang mga lokal ay tumakas mula sa burn zone ng mga siglo na ang nakalipas at ang isang relikya mula sa panahong iyon ay ipinapasa mula sa reyna patungo sa reyna. Tumingin ang mga lalaki sa relikya at nakita ang isang larawan ng barko ng mga kolonista na nasa burn zone pa rin. Nais ni Sumuro na dalhin sila roon upang makaalis sa planeta bago sila magdulot ng higit pang problema. Habang patuloy silang tumatawid sa mga lagusan, nagsimulang lumapit ang ilan sa mga mandirigma ni Taxon, kaya tumakbo ang grupo upang magtago bago sila makita. Kung ang mga mandirigma ay gumagalaw, tiyak na itinaas ni Taxon ang alarma at lahat ng mga exit ay magiging bantay. Gayunpaman, si Will ay palaging nagtatago at alam ang isang alternatibong ruta. Dinala niya ang grupo roon, ngunit masyadong maliit ang butas para sa mga matatanda.
Nakita nila ang isa pang kuweba malapit at sinabi ni Sumuro na hindi sila dapat pumunta roon, na nagdulot ng pagdududa sa mga lalaki. Sinabi ni Will sa kanila na ito ay isang bilangguan, kaya't tumakbo sina Adam at Jake patungo sa silid na iyon at natagpuan ang isang grupo ng mga lalaki na nakatago sa isang hola sa lupa. Nagkaroon ng argumento tungkol sa mga karapatan ng mga lalaki ngunit tumanggi si Sumuro na palayain ang mga bilanggo, kaya't sinubukan nina Will at Jake na buksan ang hola sa kanilang sarili. Binigyan sila ni Sumuro ng banta gamit ang crossbow at habang nag-aaway muli, natagpuan sila ng mga sundalo ni Taxon. Nagsimula ang isang shootout at isa-isang pinabagsak ni Sumuro ang mga kaaway habang ginagamit ni Jake ang pagkakataon upang buksan ang hola. Dumating ang mas maraming sundalo, kaya't pinilit ni Adam si Sumuro na ibalik ang kanyang baril at pinaputok niya ito sa lagusan upang makagawa ng malaking pagsabog na nagwawasak sa lahat ng mga kaaway ng sabay-sabay. Pagkatapos, sinabi ni Adam sa mga lalaki na maaari na silang umalis sa hola. Dahil nag-aalangan sila sa takot, sinabi ni Sumuro na umalis din sila at sa wakas ay pinalaya ang mga bilanggo. Pagkatapos, kinuha ng grupo ang pinakamalapit na exit at nakarating sa ibabaw. Narinig nila ang mas maraming mandirigma na papalapit, kaya't nagsimula silang tumakbo patungo sa burn zone. Habang tumatawid sila sa disyerto, nagtataka si Adam kung bakit pinayagan ni Sumuro ang mga lalaki na umalis. Ipinaliwanag niya na ang reyna ay palaging naroon para sa bawat kapanganakan at siya ay nakakaramdam ng pagkakasala tungkol sa katotohanan ang mga sanggol na lalaki ay may isang minutong kalayaan lamang bago sila maging mga outcast. Hindi naniniwala si Jake sa kanyang mga damdamin, kaya't pribadong sinabi ni Adam sa kanya na ang mga magulang ni Jake ay kinuha nang siya ay bata pa at siya ay ipinadala sa isang labor camp. Samantala, natagpuan ng mga mandirigma ni Taxon ang mga bilanggo na tumatakbo, ngunit sinabi ni Taxon sa kanila na huwag pansinin ang mga ito at habulin ang grupo ni Sumuro. Natatakot ang mga sundalo na pumasok sa burn zone ngunit kailangan nilang sumunod sa mga utos. Ilang oras ang lumipas, nagsimula ang isang bagong lindol at nagdulot ito sa grupo na mag-roll pababa sa burol na kanilang inaakyat. Sa kabutihang palad, natapos din ito at mabilis na nakabawi ang grupo upang magpatuloy. Sa wakas, natagpuan nila ang mga skeleton ng isa sa mga orihinal na kolonista at sinuri ni Jake ito upang makumpirma na siya ay napatay ng radiation. Sa sandaling iyon, lumitaw si Taxon at ang kanyang mga sundalo at nagbukas ng apoy. Nagsimula ang isang takbuhan at nagpatuloy ang habulan. Biglang tumama ang isa pang lindol na yumanig sa lugar na nagdulot sa lahat na mahulog muli. Si Will ay natabunan ng buhangin, ngunit mabilis na natagpuan siya ng mga matatanda at tinulungan siyang makalabas. Sinuri ni Adam siya upang matiyak na siya ay okay at nang tanungin ni Will ang tungkol sa virus na narinig niyang binanggit nila kanina, nagtanong si Sumuro tungkol sa katotohanan. Matapos suriin din siya ni Adam para sa seguridad, ipinaliwanag niya na ang lupa ay patay na.
Isang natirang virus mula sa Gene Wars ang natulog sa loob ng mga siglo, ngunit sa kalaunan ay naging aktibo muli at winasak ang kakayahan ng sangkatauhan na magparami. Dahil walang lunas, unti-unting winasak ng virus ang lahat ng kolonya sa galaxy, na nangangahulugang sina Adam at Jake na lamang ang natira. Dumating sila sa Antares na umaasang makahanap ng kanilang huling pag-asa. Patuloy ang grupo at natagpuan ang isang abandonadong gusali. Hindi nila mabuksan ang harapang hatch, kaya't pinaputok ito ni Jake at nakapasok sila. Sa sandaling iyon, dumating si Taxon at ang kanyang mga mandirigma, ngunit natatakot ang mga babae na tumawid sa barrier. Pumatay si Taxon ng isang sundalo upang hikayatin ang mga ito na sumunod. Sa loob ng gusali, naglibot ang grupo hanggang sa natagpuan nila ang quantum reactor. Nagtagumpay si Jake na buhayin ito ngunit kakailanganin niya ng ilang sandali upang magsagawa ng mga pagsusuri at tiyakin na ito ay matatag. Habang siya ay nagtatrabaho kasama si Will, sina Adam, Sumuro, at isang gwardiya ay patuloy na naghahanap at sa wakas ay natagpuan ang orihinal na spaceship. Pumasok sila at pinagana ni Adam ang console, ngunit nakumpirma niyang kakailanganin nila ang kapangyarihan ng reactor upang makaalis. Hiniling niya kay Sumuro na sumama sa kanila dahil ang planeta ay mamamatay na, ngunit iniisip niyang tungkulin niyang sumama sa kanyang mga tao. Nang matapos si Jake sa pag-aayos ng reactor, tinawag niya si Adam upang ibigay ang balita. Sinuri din niya ang mga tala at nakumpirma na walang banal na paghuhusga, ang reactor ay sumabog noong mga nakaraang taon dahil sa kahinaan ng estruktura. Napatay ang mga lalaki dahil sila ay nagtatrabaho dito at ang mga babae sa bahay ay nakita ang liwanag mula sa malayo. Nagalit si Sumuro nang malaman na ang kasaysayan ng kanyang kultura ay isang kasinungalingan. Biglang narinig ni Will ang isang tao na gumagalaw sa mga anino, ngunit hindi siya naniwala at pinadalhan ng kapangyarihan ang barko. Nakumpirma ni Adam na lahat ay maayos, ngunit nag-aalala si Jake na ang reactor ay maaaring sumabog. Dahil ang barko ay na-charge na ng walumpu't dalawang porsyento, sinabi ni Adam sa kanya na patayin ang reactor. Bago magawa ni Jake ito, dumating si Taxon at ang kanyang mga sundalo at nagbukas ng apoy, na higit pang nagdulot ng pinsala sa reactor. Agad na bumagsak si Jake kasama si Will at binalaan ang iba pang mga tao sa pamamagitan ng bracelet. Nang si Taxon ay malapit ng barilin si Jake, lumitaw si Sumuro at inakit siya upang habulin siya. Sinubukan ng mga sundalo na sundan sila, ngunit lumitaw si Adam at pinaputok ang ilang makinarya upang harangan ang kanilang daan. Pagkatapos, nagsimula ang laban sa pagitan nina Sumuro at Taxon na nagdudulot ng higit pang pinsala sa estruktura sa proseso. Habang patuloy ang laban ng mga babae gamit ang mga talim, inihayag ni Jake na ang reactor ay sasabog sa loob ng limang minuto kaya't ipinadala ni Adam si Jake at Will sa barko. Sinubukan muli ng mga mandirigma na lumapit, ngunit pinigilan sila ni Adam sa isa pang putok.
Patuloy pa rin ang laban nina Sumuro at Taxon na walang katapusan dahil magkatugma ang kanilang mga kasanayan. Sinabi ni Adam sa kanila ang tungkol sa paparating na pagsabog na nagbigay inspirasyon kay Sumuro upang sa wakas ay mapagtagumpayan si Taxon. Na-disarm niya ito at itinapon siya laban sa power box na nagdulot ng electrocution sa kanya. Nang ang grupo ay handa nang umalis, inihayag ni Taxon na buhay pa siya at sinubukang umatake muli, ngunit pinaputok siya ni Adam ng tuluyan. Tumakas ang grupo at nakapasok sa barko sa tamang oras. Umangat sila ng walang abala at lumipad pabalik sa lungsod kung saan ang lahat ng mga lokal ay nanunood sa kanila na may pagkamangha. Nakaramdam si Sumuro ng kalungkutan para sa kanila at pinatnubayan siya ni Adam sa isang halik. Ang mga lindol ay nagsisimulang lumala na nangangahulugang nagkamali si Jake sa kanyang pagkalkula at ang planeta ay malapit ng magtapos. Gayunpaman, pinapahinto ni Adam si Jake sa barko na nagsasabing sapat ang laki nito upang iligtas ang lahat. Nang lumapag ang barko, sinabi ni Sumuro sa kanyang mga tao na sila ay pupunta sa mga bituin ng magkasama. Ang mga lalaki ay patuloy na nag-aalinlangan, kaya't itinapon ni Sumuro ang kanyang panghampas at ginabayan ang lahat sa loob. Biglang sumabog ang higanteng ahas mula sa lupa na nag-trigger ng isa pang lindol. Sinimulan nitong hampasin at kagatin ang barko na maaaring magdulot ng sapat na pinsala upang pigilan itong umalis. Nakita ni Adam ang posisyon ng ahas sa mga kamera, kaya't inutusan niya si Jake na i-activate ang isang tiyak na thruster at ang apoy ay nagtakot sa ahas. Nang subukan nitong tumakas, pinalaki ni Jake ang apoy upang sunugin ito. Matapos iyon, sa wakas ay umalis ang barko mula sa planeta. Habang ang lahat ay nagiging komportable para sa mahabang paglalakbay, isang gwardiya ang nagulat kay Will kasama ang kanyang aso. Maraming salamat sa panunood, at huwag kalimutan e-like ang aming channel at mag-subscribe kung nais nyo pang mga content katulad nito. Sabihin din sa amin kung anong pelikula ang gusto nyong i-recap sa amin para sa inyo.